Good day sa ating mga kamigo natin dyan. Ayan, meron tayong dilis at tinanggalan ko na ng ulo yan at magkikilaw tayo ngayon. Yan, may mga kalamansi, sili, kamatis, siling green at luya, sibuyas. Yan. Inayat na yung mga panghalo natin at mayroon tayong asin na isang kutsara. Yan, siling, kamatis, yan, pampakinis ng kutis. Dahil Bisaya tayo, mahilig lagyan natin ng kamatis. Yan. Tapos, yan na. Nalinisan ko na yan. So, ilalagay na natin yung mga sangkap, no? At ilalagay natin yung asin. Yan. Asin, hindi natin masyadong maalat yan. Tama lang yan. Tapos, ilagay na rin natin yung bitsin, no? Konti lang ang bitsin. Yan. Oh, sakto na yan. At yan, so ilalagay na natin yung mga sangkap. Lagay ng, yan, kalamansi. Yan. So, lagay na natin yung kamatis, sibuyas, luya, sili. Yung sili na yan, talagang sadyang marami yan dahil mahilig ako sa maanghang, no? Kaya dinamihan ko na ng sili. So, yan. So, makikita niyo mamaya. Ako nga, talagang naglalaway na rin ako dyan sa mga time na yan na habang naggawa ng kinilaw, no? So, ayan na. Ayan, no? Sus. Ay, napakasarap na yan. Tapos may bahaw ka. Sarap kainin yan. Kaya saging, kamote kahoy, yan. Gabi, yan. Sarap sa kinilaw yan. So, ayan na. Napakasarap nito. Napakasarap yung kinilaw na yan. Nakakapagtulo ng laway. Sobrang sarap. Yan, salamat guys sa panonood.